Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinauhumalingan at pilit na hinuhulan. Ah, Daho!
Dahu!
Salamat po sa mga comment, nagko-comment sa amin, sa nanonood, oh, mga bago, mga luma,
Dahu, dahu, dahu! Sa mga Watsons, mga nanonood sa amin.
<laughs> Nakakainis yung mga
magpatuloy niyo lang po.
Ayan na.
luma, okay.
Hashtag CueCardQueen!
<laughs> Oo.
Ako, nakakatawa ito kasi very recent lang po itong nangyari tungkol sa isang beauty queen actress na, na medyo nadidisappoint daw ang kanyang mga fandom, ang kanyang mga tagahanga, subscribers kasi sobra naman din talaga siyang hinangaan lalo nang sumali siya sa international beauty pageant na talagang akala nga nila makukuha niya yung corona.
Yan.
Pero hindi nga siya nanalo, pero pumasok siya sa top at naging actress siya.
Ay, parang alam ko na.
Sa isang event outside Manila, nag-host siya kasama niyang isa ring equally beautiful and talented na, na, na beauty queen na napakakudaera talaga.
Beauty Queen?
Ang galing mag-host na talaga namang kahit hindi itong itong isang itong tinatawag nating cue card queen, talagang uh, nag-aarte-arte na.
Oh, may talent yun eh talaga.
Pero itong isa, nag Uh, host-host talagang kanyang drama, ang kanyang forte.
Ah, ah, yun ang kanyang forte.
Ngayon, during the event nitong uh, isang contest na kilalang kilala ngayon sa somewhere in Visayas, wala daw ginawa itong si actress, a beauty queen, kundi tingnan ang tingnan ang kanyang cue card. Nakala mo daw ay may, may memorya habang kuda ng kuda. Kasi syempre, habang ini-interview yung contestant, yung kudaera talagang parang sinolo niya na lahat.
Ah, ah, ah.
Tsa-tsa-tsa-tsa-tsa, ganyan. Hindi na makabuelo itong si cue card queen na wala naman daw ginawa.
Kundi
Hindi
Every now and then,
basahin.
magbasa.
magbasa lang ng magbasa ng hindi naman nakakano.
Tingnan.
Medyo na-disappoint. Eh, ganun talaga siguro.
Ako ganun ba ako?
Mm-mm, ganun. <laughs> So, yung mga fans, wag naman kayong masyadong gano'n kasi 'di ba?
Oo.
Ay alam na nyo naman, iba naman talaga yung forte din talaga nito ni Beauty Queen na actress na in fairness, ang gaganda ng mga proyekto niya. O, di ba? At kontrobersyal ang kanyang love life. O, di ba?
Ay.
Alam mo na, napapanood niyo din siya araw-araw bago magpananghalian.
Ay.
<laughs>
Ayun na. Yun na, oo. <laughs>
Pero yung isang beauty queen na kudaera, talagang kilala siyang kudaera eh. Talagang mahusay naman talaga siya magsalita. Yun lang nga, napansin nila lahat, wala nang ginawa si actress beauty queen, tumilang na tumingin sa Q. Kaya ang bago niyang title ngayon, Cue Card Queen.
Actress, beauty queen.
Oy, hala! Roger Esmer at saka Jeric De Luciano dyan sa Connecticut. Happy, happy viewing. Malapit na tayong magkita-kita dyan.
Hindi. Una.
And of course, Lolita Di Dios Katsuki, kapatid. O ayan, nakaka-emote na ng buhay-buhay. Maraming <laughs> maraming salamat. And kay Ate Jackie La Chica Luis dyan sa Sydney, Australia. Doktora Jessica D ng Ideal Vision, Doctor Jerry Casata, and Doktora Sheila Ricasata, at mga kapamilya ko sa Faces and Curves, and Doctor Jess Solis ng Gorgeous Smile. Pati na rin po ang mga subscribers, mga readers po namin sa Saan ito? <laughs> Bulgar sa hataw mga editors ko, hello po sa inyo. At sa lahat po ng mga pinag-iimutan namin dito sa Marites University, including Unbearable Channel. Thank you. Uy, nasabi ko lahat. Nauna ako. <laughs> Next!
Ay,
Nasobrahan. Ikaw yan.
Ano na naman yan?
ito nga, lobat na nga ako, di ba? <laughs> O, eight hundred plus na tayo.
Nasobrahan ng ano?
At sobrahan niya. Ito yon. Isa to, itong junior actor na kasi to, ng pangalan niya ay luma, galing sa lumang artista. Ah, uh, nasobrahan yung... Kasi pumalit siya sa isang ano, sa isang mainstay ng uh, yung infotainment news, may, may balita, may iba-ibang ano, segment.
Oo.
Kaya lang, pagdating sa balita, itong, itong junior actor na to, sobra naman kung magpa-cute. Nasosobra, na parang nasa variety show siya, at saka nasa ano, talk show na ni-interview na papakyut na ang galaw ng galaw na parang, ba siyempre pag yung nasa, ang binabalita mo, yung, nagbabalita ka, siyempre andun yung poker face ka, pwede ka mangumiti, kaya lang yung face mo talagang stoic ba tawag doon,
Ah. Oo. Lalo,
Oh,
Diego?
oo, oo,
pwede,
Di
oo, parang
oo.
ba?
ganon.
Parang kaso ito,
Ha?
<laughs> Sino yan?
Lalo pag ang binabalita niya, mga bagyo, kalamidad, mga weather.
oo, ma, oo, di ba? Di ba? Di mo gano'n.
<laughs> Nakialam ako sa clue.
Sabi ko, ano ba ito? Nasobrahan naman.
Ay, ba't hindi mo sabihin yung pangalan?
Oo. <laughs> Oo, di ba kinuha, di ba luma nga lang yung pangalan, di ba?
<laughs> Ay, cute naman talaga siya eh. Matangkad pa.
<laughs>
Hindi ko kinakaya.
Di ba?
Uy, cute siya ha.
Oo, kaya luma yung pangalan lang, di ba?
Oh, okay lang, luma pangalan.
Oo. So, sa One Freedom Voice Society, abangan nyo kami sa Marinduque, ha. Punta kami
Ay!
Ay,
dyan.
Anong meron?
taray.
Kaya, mamamimigay kami ng tsinelas, tsaka food supply.
Ate ko rin ikaw yan?
Hindi, iba naman to.
Korina Sanchez ang bibigay ng
Mm,
Hindi, may
tsinela.
grabe.
mga facial look kaya magaganda yung ano, yung mga, yung na-request ng mga tao ro, tsinelas, kasi siyempre, oo.
Ah, samahan nyo na ng payong.
Hindi, marami na silang payong yon.
Oh, alam niyo, wag na kayo magtaka kung one of the...
Sa One Freedom Society yon, di ba? Tsaka salamat yung atin ng Santo Niño Novena, sa Most Holy Trinity, si Oliver, si Unyo, si Reggie Riego, si Jonathan, si Christian. Ah, sa twenty-one sa amin,
Kailan ba yung piyesta ng Santo Niño? Di ba, Jen? Ayun.
Naku, hindi kaya ano, sa susunod na election, tatakbo ng ano, ah, party list ang Freedom Society?
birthday ni Kiko yan, January twenty-one. Why?
Why not?
Hindi, hindi ko alam. I'm not sure, ah.
Di ba?
Ay, may plano.
Oh, sa ito na may meeting sana tayo, hindi naman pwede ito sa Wednesday, may meeting ang M- Empress, ano.
May meeting ba tayo sa Wednesday?
Oo, dapat pag-usapan ng mga dapat
Oo.
My
pag-usapan.
Eh, Diego's not around, but we can
goodness.
Oo.
still, ano, <clears throat> ah, hapon, hapon.
Pero ano naman yung mga hapon, no? Okay.
Oo, merienda time.
Kasi may nabin, oh, may nabina ako ng five o'clock.
Oh, gusto niyo yun? Pinag-usapan namin dito yung meeting namin.
Ganun talaga.
Okay.
<laughs> Yan talaga.
Para maki... Hindi kasi para makasali rin sila, alam nila nagaganap.
Okay, just ko si, ano, Sino pa?
Ano, babatiin mo.
Okay.
Sino pa?
Sino pa? Wala na ilang.
Hoy, alam nyo, available nga pala ang ano ah.
One Freedom Society, si Aming. Baka dumating na, I mean, main porcelain.
Amin.
Ma,
Pero alam nyo, ay sige, go.
Mm.
sige, yun, na, yun lang, mga pamangkin ko sa States.
Is, isama na rin natin dito, ang studio po, kung nakikita nyo, ang bongga ng studio namin, di ba?
Ah.
Ah.
Available nga pala ang uh, Scott Media Studio for rent.
For rent.
Kaya sa mga gustong gumawa ng content, exactly, or kahit music video pa yan, kahit movie pa nga yan na ano, ay available ang Scott Media.
Podcast. Ex mm-mm. Yes. Oo, oo. Documentaries lalo.
Yes, maganda to.
Hindi kami mapapahiya dahil talaga namang state of the art.
Top of the line ang aming mga gadgets and equipments po
Yes.
To ang to, yes, diba?
dito. Plus, ang gagaling ng staff at ang gagwapo pa. Magaganda pa.
Oo.
Oh, saan ka pa?
Saan ka pa?
Yun na. Anyway.
<laughs>
Oh, what's next?
Oh, Sir Patrick, hi!
<laughs>
O, si Rose na.
Sino pa? Akin na yan.
Ayan, Jowang Produ.
Jowang Produ, ay.
Alam nyo, hindi ko nahahabaan tong ano ko, uh, blind item.
Ah.
Anyway, given na given naman dito sa, sa aking hashtag, di ba? Ah, itong aktor na to, na kaya naman pala nakipag-break or break sa kanyang jowang aktres, ang sinasabing ipinalit daw at ang bagong jowa ay Produ.
Producer, movie producer, concert producer, or whatever.
Pwede. Basta producer, hindi siya yung, ah, hindi, hindi naman yung parang Mother Lily Monteverde. Baka kasi ganun ang gini- naiisip niyo pag producer eh.
Oo.
Ah, parte siya ng, parte siya ng production.
Bata pa ito.
Pwedeng associate producer, pwedeng executive producer.
Ah.
Ano siya, nakita ko na yung picture niya.
Mayaman.
May lahi eh.
Ay!
Yan. So, yun, ayun na.
Mm, parang na-interview ko yung producer na yan.
Yun daw ang ipinalit dun sa actress.
Sin sa actress.
Oo.
Grabe si actor, ha?
Ah, parang, um,
Hindi naman ito yung actor na kilala ko, ha?
Siyempre, kilala mo to aktor eh. Oo, yun na.
hindi ka nga kilala siguro.
Ba <laughs>
I love that!
Sabi ko nga, hindi ngayon yung ini o sabi, babaguhin ko na lang, hindi yan yung ini-illusion kong aktor naman siguro.
Oo, baka hindi ka kilala. Ah, ah, kilala. Ay, hindi, hindi.
Ah, para, iba ang nag-iilusyon dito.
Kasi po,
Ah.
patolero yun sa mga ano eh, mga bossing, mga producer, mga ano, alam mo na.
Ay, hindi, hindi.
Ay,
Hindi.
Ah, so iba pa siya.
hindi yun din, hindi.
Hindi yan.
Oo, hindi, hindi.
Iba yan. Alam mo, kilala ko na. Namin sa akin
Oo.
Ah,
kanina.
Ayun. Yun na.
talaga?
Eh, pero ewan natin kung aaminin ni aktor to or kung talagang
<laughs> Oo, siyempre.
Ah, hindi, single naman si Produ.
single naman.
Ah, okay.
At kung mag, kung talagang mag-grow ang kanilang relationship ay eventually aamin.
Oo, di ba? Ang galing-galing ng mga ano. Ang galing-galing ng mga ano natin, mga mga, mga viewers.
Pero ang balita ko, balita na sa mga ano eh, sa production. Ah, alam na nung mga iba. Ayan.
Ah, oo, alam ko na rin yan.
Ah.
Matangkad yan din eh.
Oh, yun na.
Maarte din yan eh.
Oh, Badge! Yeah!
<laughs>
Okay.
Binabati ko si Ate Christy Lectras ng U K. Ayan, thank you Ate Christy and uh, ingat ka dyan.
Oh.
At syempre binabati ko si Ate Janet Cristobal na birthday bukas. Ate Janet, happy birthday!
Happy
Happy birthday
Yan ang
birthday!
po.
aking constant na kasama sa Bataan at talagang uh, isa sa mga malalapit sa akin.
Happy birthday ko.
Kaya happy birthday, Ate Janet. Uh, God bless you. At maraming marami pang birthday na dumating sa'yo. At sana pareho tayo, less stress na sa buhay. Di ba? Yan. See you next, uh, this weekend. Yan po.
Oh, tito, ano, hi, uh, salamat kay Oscar Cruz, Cruz Junior from Sampaloc watching Ramon Arculan Junior Walang talo raw tayo. Ayan.
At hello din kay South, sa kay Soliel
Magbabatian na pala.
Ayan.
Torres ng South Korea. Oh, di ba? Nanghula siya ng mga B I natin.
Oo nga.
Oo nga, dami nakahula kay Rose.
Mm-mm.
Di tayo sure kung tama mga hula, ha?
Mm-mm.
Ayan.
<laughs> Ay, medyo ang ano ba yun?
Ah. Ano to?
<laughs> Nawalita na raw yun.
Si Gladys Reyes, ano to? Ano ba yun?
Sino?
Asan? Ay!
Hindi, may kapangalan Gladys Reyes. Hindi ko naintindihan yung ano niya, Cloud Chaser text niya.
Speaking of Gladys Reyes, may naalala ko.
Ay, nawala na, oh.
Oo. Happy anniversary.
Nawala na.
Congratulations and happy anniversary nila. Si Gladys at saka si ano, si, si Tope, si Christoph. At birthday din ng anak nila.
Okay.
Mm.
O sabi ni Yalbea, ayoko kay ate girl na di makapronounce na maayos.
<laughs>
Ha, ha, buti at churchmate kita kaya pinapanood ko kayo.
<laughs> Grabe
Ah,
Sino yung ate
naman.
grabe, ut utang na loob ko pa pala na
girl?
Oh, Ray Batuto, hello!
ano, okay.
Ah, Ray Batuti.
<laughs> Batuto yun.
Ah, Batuto.
Oh, kumpare ka yan. Uh, tumutulong sa nobina.
Debbie Manzano, L C G C,
Oo.
Oh.
Jet Latorre, si Debbie, si Jane Sabino, ang dami.
Si Susan Buenaventura.
Mm, yun.
Hmm.
Si Madet Gicaro.
Oy, ano daw, Din?
Ha?
Ang hirap ng B I number two. Ay, ang dali eh. Diba?
Oo. Sabihin ko na kaya.
Diyos ko.
<laughs>
Di ko raw mahula. Ay, Diyos, hindi raw mahula yun sa akin. Ako, hulaan nyo. <laughs> Oh, ay, na, na,
Eh, napapanood niya.
Okay.
na. Ay, tapos na ba?
Tapos na! Ang bilis naman!
Grabe! So, mga ano, ah, mga kamarites, hula-hula na po.
Mm-mm.
Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites
Marites University!
University! At abangan nyo po ang naging pagbisita po sa amin ng ating concert queen, Miss Pops
University!
Yeah! Abangan niyo po
Yes!
Fernandez, para sa kanyang nalalapit na Always Loved Concert, uh, February nine and ten.
yun.
Saan nga ito?
Uh, see sa Newport Performing Arts.
Ayun.
Nakakaloka sa Soler.
See you sa Monday, mga kamarites! Mag po kami ng balita. Bye! Thank you for watching!
Bye, Niyong!
Thank Bye, bye, bye!
Hintayin mo ako!
Kiko, yung mga tuta mo.
Hello, Gio! Na nasa Bataan ngayon.
Ayan. <laughs>
Ayan. Hello, Gio!
<laughs>
Love you!